Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. 85% ng aking mga subscribers ay mula sa Pilipinas. Magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan ko. Maraming maraming salamat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated kayong lahat sa aking mga i-explore na mga bagong impormasyon. Maraming salamat. So guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayong araw na ito ay ang huwag gawin sa ari ng babae dahil masasaktan siya. So, ano nga ba ang ibig sabihin nito guys? No? Ano ba ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin ng title natin ay huwag na huwag nating ipasok o ng sapilitan ang inyong ari sa puwerta ng babae kapag ito ay hindi nagbabasa o dry, no? So, yan po yung topic natin sa araw na ito guys. Alam ba natin na kapag ang babae ay hindi handa ang kanyang ari na makipagtalik, ito po ay tinatawag na dry, no? Na hindi po siya nagwe-wet. So, yan po ang ari o yan po yung puwerta ng babae kapag dry o hindi namamasa, no? Masakit po siya. Kaya kapag ipinilit po natin na ipasok si Manoy, ang mangyayari po ay maaaring magkasugat at labis na pananakit at mauwi sa walang talik, no? Yan po yung tawag dito, mangyayari. So bakit nga ba nangyayari ito? Huwag na huwag po tayong makipagtalik na ganun ang kondisyon ng pipi ng ating mga mahal sa buhay, misis ba natin o kasintahan ba natin. So, bakit napaka-importante? No? Importante po na dapat madulas ang ari ng babae bago ipasok si Manoy, no? So, ano nga ba ang mga dapat gawin para magbasa o magwet ang pipi ng babae o ni misis? Madali lang po. Kailangan lang ng foreplay na tinatawag, no? Kailangan mo na ma-stimulate muna ang mga erotic parts ng isang babae kung saan sila'y malibugan at makatulong sa pagbasa ng kanilang pepe, no? So, ano nga ba ang foreplay?
Ang foreplay ay parang ano yan eh, yung mga sa panlabas, no, na dapat i-stimulate natin yung mga parte ng babae na kagaya ng utong, kagaya ng tawag dito, yung lips. Alam nyo ba guys na ang halikan o paghalik muna sa inyong mga mahal sa buhay, hindi po yung halip na, no, yung tinatawag na French kiss na tinatawag na deep kiss, no? Matawag lips to lips kung anuhin natin sa ano, no? Kapag yan po ay ginawa natin sa ating misis, ay magbabasa na po yung sa kanila. Kasi alam nyo naman po na malakas ang intimacy pagdating sa halikan. Naa-arouse po ang kahit po siguro ang kalalakihan. So dyan pa lang po ay ano na, yung mamamasa-masa na si Mrs. kahit po medyo may pagka-dry po yung sa kanila, no? So, yan po ang simulan natin bago magkaroon tayo ng aktual na pakipagtalik. Hindi po yung dahil okay na, dahil alam natin na ano, butas lang yan, pwede nang pasukin, ay hindi po. Kapag ipilit po natin na wala man lang karumarumansa, no, sa panlabas, ay hindi po guys. Talagang masusugatan po kami. Ano, masusugatan kami kahit hindi po yan ano, yung tawag dito, kahit paanong edad ng isang tao, mabata man ng isang babae, medyo man edad. Pero yun na nga, the more na may edad na ang babae, no, ay talagang hindi na basta-basta na parati na lang yung madaling mag-wet yung sa kanila. Kaya kailangan po talaga yung sinabi ko na kanina na foreplay, na kailangan mo nang anuhin sa panlabas. Hindi na po yung idirekta na lang na itaas na lang yung salawal at papasok na sa kuweba kaagad. Hindi naman po. Pag anuhin po natin na ito ba'y namamasa ba o madulas ba ang daanan patungo sa loob? Dahil alam nyo naman kapag hindi madulas, hindi po natin maipasok yung inyong sandata sa loob, no? Masakit po yun para sa aming mga babae na kapag dry ay talagang hindi lang masakit, talagang masusugatan pa, magasgasan na tinatawag. At hindi lang po ang pagkakaalam ko sa aking pagsaliksik na kahit din pala ang mga kalalakihan kapag dry daw yung tawag dito, ari ng babae, pati po yung sa kanila is medyo may nasasaktan po yata sila. Yun ang parang nasaliksik ko na. Pero hindi naman kasing sakit na mararamdaman ng ano, ng kababaihan dahil napakasensitibo po yun para sa mga babae na kapag dry talaga siya ay masakit talaga. So, yan guys, no?
At sino-sino ba sa mga babae, no, na may dry na ari, no? So, karaniwan po guys, yung mga malapit nang mag-menopause. Ano ba, alam niyo ba? Alam ko na alam niyo na yung menopause, no, sa isang babae. Kapag nag-menopause na totally, ang ibig sabihin po, yung wala na pong hindi na dinadatnan ng regla, menstruation, no? Kapag halimbawa mataas na po ang edad, no? Halimbawa, nasa 50 years na, no? Pero nasa 40 years pa lang ang babae, nagsisimula na yung tinatawag na nasa stage na ng menopausal. So, yun ang mga tawag dito, ang mga babae na nakakaranas ng tinatawag na vaginal dryness, no? Dahil sa pagbaba po ng estrogen sa katawan na lalong lalo na yung hindi na dinadatnan ng regla na tinatawag. So yan po ang tinatawag na talagang totally nagmenopause na po kapag hindi na dinadatnan ng regla ang isang babae. So, yan po guys, no, na dapat bago ang actual na talik, ang advice ko lamang po ay i-stimulate muna ang mga tawag dito, yung mga erotic parts ng isang babae tulad ng sinabi ko, tulad ng suso, o doon ba sa clitoris, o sa tinggil. Alam nyo na po yung panlabas, na kahit palang lips to lips pa lang, lips to lips, no? Yan, pwede na po siyang magkaroon ng wet na pipi. Kaya pwede na nating dahan-dahang ipasok yung atin kapag ano na, yung tawag dito. Kaya napakahalaga po na tinatawag na foreplay kasi meron kasing mga kalalakihan, naiintindihan ko po yung iba, no, na siguro sa kapaguran, minsan, no, may gusto lang talagang yung ano na, yung dire-diretso na lang. Naiintindihan ko kasi ang asawa ko rin, kapag pagod na pagod, wala naman sa isip niya kung ano-ano yon. To, pero yun nga lang, kami po yung mamumroblema. Kaya kailangan po nating intindihin yung babae, no, na yung mga misis natin na bago pala ganito, kailangan palang pagbasain muna yung sa kanila bago. Kayo na po ang nakakaalam kung anong gawin nyo. Maraming paraan po dyan. Nandyan yung dila ninyo. <laughs> Nandyan yung mga kamay ninyo. So, gamitin po ninyo yan. Maraming maraming salamat sa araw na ito at sana nagustuhan nyo ang aking isa na namang topic o for educational purposes only lang po ang ating channel. Kaya ano, hindi po ako naggagamot o hindi po ako nagre-reseta ng ano dahil hindi po ako isang doktor. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.